Ako'y wika. Ako'y wika ng bayan mo. Sa puso't isipan ay naroon ako. Sa bawat kwento, tula at awit, ako'y kasama sa bawat sinapit. Ako'y tinig ng pagkakaisa. Tulay ng lahi, tanda ng ganda. Sa tahanan at maging sa paaralan, ako'y gamit sa kabutihan. Ako'y wika. Ako'y mahalin. Sa puso at gawa ay gamitin. Kayamanan akong hindi matutumpasan. Ako'y wika ng Pilipinas. Pakaingatan. Salamat po.